Proseso ng lehislatura yan, kanila po talaga yan. Wala pong involvement ang DBM dyan. Unless ipatawag sila at any given time. But otherwise, it's really just a pure legislative act. Kaya nga, siguro yung pagkabasa ko rin na sinasabi na eh, dahil sa maraming detalye, eh, it has become the practice of the BICAM. Ano bang posisyon niya? Ano bang involvement niya dyan na masabi niya yan? Na yan, ang Kongreso lang ang talagang dapat magsalita patungkol dyan kung bakit nagkaroon ng blangko. At tama naman siya na pagdating sa General Appropriations Act, wala naman talagang blangko doon. Kasi kumpleto na yun eh. Pero kung balikan